Alam niyo ba na ang industriya ng K-pop ay umuugong sa isang ipo-ipo ng mga kaganapan kamakailan? Mula sa mga debut kontrobersya hanggang sa maalamat na mga pagtatanghal, ito ay medyo isang biyahe. Kaya, umupo at mag-relax habang kami ay sumisid sa mundo ng K-pop at drama. Magsisimula ang aming paglalakbay noong Marso, nang magdebut ang rookie girl group na ILLIT sa ilalim ng Belift Lab ng I2B. Mabilis na nakakuha ng atensyon ang kanilang EP na Super Real Me at title track na Magnetic. Gayunpaman, hindi lahat ng atensyon ay positibo. Sina Jeonghan ng Seventeen at Joy ng Red Velvet ay naharap sa batikos para sa kanilang mga pagtatangka sa dance challenge para sa Magnetic. Kasabay nito, hinarap ng ILLIT ang mga batikos para sa mahinang live na kasanayan sa pagkanta. Sa parehong oras, ang pagganap ng LE SSERAFIM sa Coachella ay nagdulot ng iba't ibang mga review na humantong sa muling pagbangon ng atensyon sa nakaraang pagganap ng Blackpink sa Coachella. Binigyang diin ng mga netizens ang kahusayan at maalamat na katayuan ng Blackpink, na binibigyang diin ang kanilang matatag na katanyagan sa industriya ng musika. Samantala, ang mga kasanayan sa live performance ng mga sikat na grupo ng babae ay nagbunsod ng mga debate. Nagkamit ng panibagong pagkilala ang Girls' Generation para sa kanilang pambihirang kakayahan sa pagganap, bagaman napansin ng ilang tagahanga na hindi lahat ng miyembro ay kumanta ng live sa buong pagtatanghal. Noong Abril, naglabas ang IVE ng mga larawan ng konsepto para sa kanilang paparating na pangalawang mini-album na IVE Switch, na nagtatampok sa mga miyembro na nagpapanggap bilang mga prinsesa ng engkanto. Ang album, na nakatakdang ilabas sa ika-29 na Abril, ay umani ng mga positibong reaksyon mula sa mga tagahanga. Sa parehong oras, si Yujin mula sa IVE ay inanunsyo na maging panauhin sa bagong variety show ni Yoo Jae-suk na Whenever There's a Chance, na nakatakdang ipalabas sa Abril ika-23. Lalong pinayaman ang music scene sa debut ng singer na si Gyuna, na kumpirmadong kapatid ng NewJeans Danielle. Mabilis na napunta sa puso ng mga tagapakinig ang debut song ng Gyuna. Sa ibang balita, ang concert film ng BTS na Suga na Agust D Tour D-Day Teach Movie ang naging pinakamataas na kita sa buong mundo sa 2024, na kumita ng mahigit 10 milyong dolyar. Ang bagong banda na SC2NT ay nakatakda ring magdebut sa Mayo, kasama ang kanilang debut single na nakatuon sa The Courage to Find Hope. Sa mundo ng drama, ang Perila Leaf Scene ni Kim Soo-hyun sa Queen of Tears ay nakakuha ng atensyon mula sa mga manunood na sinira ang sarili nitong mga record sa loob ng 5 magkakasunod na linggo at nangibabaw ang time slot nito sa lahat ng channel. Sa gitna ng lahat ng mga kaganapang ito, ang mga kontrobersyang nakapaligid sa mga kakayahan sa pag-awit ng mga idolo na mang-aawit ay nagbunsod ng pagsisiyasat ng publiko, kasama ang girl group na LE SSERAFIM.
At ILLIT na naharap sa batikos. Ang huli, ngunit hindi bababa sa, ang industriya ng musikang Koreano ay naharap sa pagpuna dahil sa matinding pagtutok nito sa mga idolo, na humantong sa kakulangan ng mga pagkakataon para sa mga hindi idol na artista sa mga genre tulad ng R&B, jazz, at electronic music. Bilang buod, ang mga kamakailang kaganapan sa industriya ng K-pop at K-drama ay isang roller coaster ride na minarkahan ng mga debut, kontrobersya, pagtatanghal, at higit pa. Mula sa debut ng ILLIT at mga batikos na kinaharap nila, ang muling pagbangon ng atensyon sa Coachella performance ng Blackpink, mga debate sa live performance skills ng mga sikat na girl group hanggang sa nalalapit na debut ng AC2NT, walang nakakapagod na sandali. Sa kabila ng mga kontrobersya at batikos, ang mundo ng K-pop at drama ay patuloy na umuunlad na nakakaakit ng mga manonood sa buong mundo sa pamamagitan ng musika, mga pagtatanghal, at mga drama nito. Hoy, ikaw! Tandaang mag-subscribe sa XOXO Gossip Lips para sa higit pang hinaharap na mga video pack na may mga entertainment, kaalaman at saya. Hindi nakakalimutan ang totoong buhay na mga kwentong multo at paranormal na gawain din. Bigyan ng thumb up ang video na ito at pakibahagi din ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ang aming mga kaakit-akit na himig sa background ay orihinal na binubuo ni Pierre de Matique. Mangyaring isaalang-alang na mag-subscribe din sa kanyang channel. Salamat sa panunood at makita ka sa lalong madaling panahon.